Hey! Dito kami ngayon sa library sa BGC, guys. Daming mga books na gusto mong basahin. Meron namang ano, merong free nga basahin lang ba. Tapos gusto mo ding bumili. Kaso ang mamahal, guys. Punta kami doon, guys. Oh, na side. Yan. Grabe, ang gaganda dito. Yan. Yan. Kung gusto mo, guys. Yan, guys. Puntahan namin mamaya-maya konti. Wow. Yung kasama ko yung pamangkin ko. Kasi yung anak ko ngayon, guys, nasa SM Aura. Eh ngayon, meron siyang GS prom ngayon. Kaya antay namin hanggang mayang 9:30 PM. Tara na.